Sa mundo ng pagmamanok, marami ang tumingin lamang sa dulo, sa panalo, sa tropiyo, sa palakpakan. Ngunit sa likod ng bawat matagumpay na manok ay isang taong kadalas ay hindi nakikita. Isang tahimik na mandirigmang walang ibang sandata kundi tiyaga, sipag at pusong buo para sa kanyang mga alaga. Siya ang tunay na mananari. Hindi nasusukat ang tagumpay sa dami ng tropeyo o sa lakas ng sigawan sa sabungan. Ang tunay na tagumpay ay isang mananari ay nakabaon sa mga araw na siya'y nagbabantay sa ilalim ng init ng araw at sa gitna ng buhos ng ulan. Nagmamasid, nagmamasid sa kilos ng kanyang mga manok at tinitiyak na bawat galaw ay ayos. Bawat pakpak ay maayos ang tikas at bawat huni ay walang bahid na sakit o panghihina. Ito ang mga araw na hindi makikita ng marami. Mga gabing puyat, siya ay hindi dahil sa saya, kundi dahil sa kaba. Dahil may isa sa kanyang mga manok na tila nanlalamig o hindi makakain. Sa oras na ang iba ay nakapahinga, siya ay nakatayo pa rin, nagsisindi ng ilaw, naglalagay ng mainit na tubig at nagsasalang ng halamang gamot sa tubig upang mapalakas ang kanyang alaga. Ang kanyang puso hindi lamang para sa panalo, kundi para sa kapakanan ng bawat manok na kanyang inalagaan. Mula sisiw pa lamang, kilala niya ang bawat isa sa mga ito. Kung sino ang tahimik pero matapang, kung sino ang agresibo pero marupok. Kilala niya ang bawat galaw at ramdam niya kung may mali kahit walang sinasabi ang kanyang alaga. At sa mga panahong gipit ang bulsa, kailangang mamili kung ano ang, ma- ang mas importante, isang bagong sapatos para sa sarili o patuka para sa kanyang mga manok. Hindi na nga kailangan itanong kung ano ang pinili niya dahil sa puso ng isang tunay na mananari, ang kapakanan ng kanyang alaga ay laging nauuna. Ang tagumpay para sa kanya ay hindi lamang pag-angat sa entablado ng sabungan. Ang tagumpay ay ang bawat araw na nakikitang malusog ang kanyang mga manok. Ang tagumpay ay kapag lumapit sa kanya ang isang bata, humanga sa kanyang pag-aalaga at matutong gumalang sa hayop at kalikasan. Ang tagumpay ay kapag may kapwa sabungero na nagtatanong na payo sa kanya, hindi dahil siya ang pinakamaraming panalo, kundi dahil siya ang pinakamaraming karanasan. At sa bawat manok na lumalakas, sa bawat buwelo, bawat tikas ng pakpak, bawat sigaw sa ere ay may pusong sabungero na lalong tumitibay. Sapagkat ang bawat kilos ng kanyang alaga at refleksyon ng kanyang tiyaga at ang bawat panalo ay bunga ng hindi mabilang na araw ng sakripisyo at pagmamalasakit. Hindi lahat ng sabungero ay tunay na mananari at hindi lahat ng mananari ay sabik sa tropeyo.
Ang ilan sa kanila ay kontento na sa katahimikan ng kulungan, sa pagmamasid sa pagpalaki ng sisiw, sa paghaplos sa balahibo ng isang manok na alam niyang bunga ng kanyang sarili at dugo't pawis. Ang pagmamanok ay hindi lamang laro, ito ay sining, isang pamana ng ating kultura at ang tunay na mananari ay isang artistang bihasa. Hindi sa pagpinta o pagsayaw, kundi sa paghubog ng buhay, sa pagpapalaki ng isang mandirigma at sa pagpasa ng kaalaman sa susunod na henerasyon. Kaya, sa susunod na makakita ka ng isang manok na malakas, matikas at mapagmataas, huwag mo lamang purihin ang hayop. Alalahanin mong sa likod niya ay isang taong halos araw-araw ay nagbababad sa alikabok, nagbibilad sa init at kadalas ay tahimik na humanga mula sa malayo. Dahil ang tunay na tagumpay ng mananari ay hindi sinusukat ng tropeyo. Sinusukat ito ng puso at ang pusong iyon ay tumitibok hindi lamang para sa manalo, kundi para sa pagmamahal, mag-alaga at magbigay ng buhay sa isang sining na kailanman ay hindi mawawala sa puso ng Pilipino. Kung ikaw ay isa ring tunay na mananari o isa sa mga humahanga sa galing ng ating mga manok, huwag mong kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Sama-sama ating pagpatuloy ang pagrespeto sa sining at ng pag-alaga at pagmamanok. Maraming salamat.